Pagka tayo'y nakakarinig, nakakabasa ng mga paninira sa pamamahala, binabato ng iba't ibang uri ng kasinungalingan na wala namang katotohanan. Natural, magagalit tayong mangkanib sa Iglesia ni Cristo. Pagka sinagot natin ang kanilang mga panunuligsa, pagka pinagtanggol natin ang pamamahala, kung ano-ano ang kanilang pinagsasabi na wala namang katotohanan. Hindi kasi nila alam kung anong ating nararamdaman bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo. Bakit nga po ba tayo'y nagdaramdam, tayo'y nagagalit pagka nagsasalita ng iba't ibang uri ng kasinungalingan sa ating pamamahala? Bago po yan, pabayaan po ninyong basahin ko ang iba't ibang mga kapatid na galing sa iba't ibang mga lokal at mga distrito. Mag-shoutout po muna tayo mga kapatid. Kapatid na Lydia Tecson, lokal po ng Lagonoy. Karasti Mabasa Santos, mula po sa Dalahican, Lucena City, Quezon Province. Kapatid na Edna Malto, lokal po ng Bucana, distrito po ng Palawan North. Kapatid na Samantha Da Charlie, thirty-one, from Sagbayan, Bohol. Kapatid na Lemuel G. Mangubat, lokal po ng Sabatan, distrito po ng Bataan South. Kapatid na Emma Carpio Francisco, mula po sa Aklan. Kapatid na Alfonso Moncolio, lokal ng Carrion Village, distrito ng Quezon City. Kapatid na Florido Sorongon, lokal po ng Agpipili, Iloilo North. Kapatid na Vernie, isang vlogger po, shoutout po sa inyo. Kapatid na Renato Perez, lokal po ng Pulong Malaki, Distrito Eklesiastiko ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Mga kapatid, bakit nga po ba ganun lamang katindi ang ating pag-ibig na iniukol sa pamamahala?
Pabayaan po ninyong basahin ko ang unang Korinto dose twenty-eight. At ang Diyos ay naglagay ng ilan sa iglesia. Una-una ay mga apostol, ikalawa'y mga propeta, ikatlo'y mga guro, saka mga himala, saka mga kaloob na pagpapagaling, mga pagtulong, mga pamamahala, at ang iba't ibang wika. Bakit po ganun na lang ang ating pag-ibig na iniuukol sa pamamahala? Sapagkat ang pamamahala po ay galing sa Panginoon Diyos. Sila po ang nagtuturo ng mga aral ng Panginoon Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo. Sa kanila dumadaloy ang mga salita ng Panginoon Diyos. Sa Diyos nanggaling ang pamamahala. Sa tunay na iglesia may pamamahala. Kaya kung ang iglesia ang kinaaniban mo, walang pamamahala, mag-isip-isip ka na. Sapagkat sa tunay na iglesia, ang Panginoon Diyos po ay naglagay ng mga pamamahala. Ano po ang dapat na maging damdamin natin? Palibhasay ang pamamahalay galing sa Diyos. Inilagay niya sa loob ng tunay na iglesia. Unang Tesalonika five dose. Hinihiling namin sa inyo mga kapatid na pahalagahan ninyo ang mga naglilingkod sa inyo na pinili ng Panginoon para mamuno at mangaral sa inyo. Ibigay niyo sa kanila ang lubos na paggalang at pag-ibig dahil sa gawain nila, mamuhay kayo ng may mabuting pakikitungo sa isa't isa. Narinig po ninyo ang nakasulat, mga mahal na kapatid. Mga baser ng Iglesia ni Cristo, bakit gano'n na lang ang aming pag-ibig sa pamamahala? Sapagkat utos ng Panginoon Diyos na ibigin, igalang ang mga pinili niya para mangmuno at mangaral sa kanyang mga hinirang. Kaya nakikita nyo, ganun na lang namin kamahal ang pamamahala. Ganun namin kamahal at lubos na ginagalang ang aming pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan. Kaya, kung ang relihiyong kinaaniban mo ay walang pamamahala, mag-isip-isip ka na, sapagkat sa tunay na iglesia, Ang Panginoon Diyos po ay naglagay ng kanyang pamamahala. Isang magandang araw po sa ating lahat. Mag-ingat po tayo palagi. Maraming salamat po.